Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Malapit na silang umarangkada kung sino to at ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang chika tayo ngayon. So kamustahin naman natin ang ingay na nangyayari ngayon sa mundo ng pageantry. At ito na nga, syempre excited na tayo dahil konting buwan na lang ay syempre papalapit na ang pageant season. At talaga naman pag pumasok na ang September, sunod, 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 sunod na ang magiging laban ng mga pambato natin sa international pageant. Syempre marami tayong mga chika, tanong tungkol sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Isa na nga dito sa mga sinasabi nila na possible ba na pwedeng sumali si Anna Lakrini sa Miss Universe Philippines? At tingin mo, Mama Sam, pwede kaya siyang manalo bilang Miss Universe Philippines ng ating bansa? Yes! Anna Lakrini o Anna Valencia. So, nung nakaraang Miss Supranational ay, ayun nga, di ba, kumabog nga ang beauty ng lola mo at naging first runner-up, di ba? So, para sa akin, maganda ang ipinakita niyang performance noong Supranational. Talaga naman masasabi ko, yung beauty niya mas na-appreciate ko kaysa noong lumalaban siya during ng Binibining Pilipinas. Nagagandahan na ako sa kanya noon, pero parang mas naging woman na itong si Anna Lakrini. At talagang masasabi ko na pwede mo pa to isalang isa pang beses. So, yon. So, kung sasali siya sa Miss Universe Philippines, ang mangyayari sa kanya ay matutulad siya kay Katrina Dimaranan na dating Binibining Pilipinas na nagpunta sa Supranational na nag-first runner-up. And then, ayun. So, bongga, <laughs> di ba? So, Si Katrina Dimarana naging first runner-up sa Miss Universe. And I think kaya din naman ni Anna Lakrini na hindi mag first runner-up, manalo sa Miss Universe Philippines. Kasi matalino ang Anna Lakrini eh. Plus nandoon may ganda at saka gusto ko yung height. Siguro kailangan lang niya na mag-training pa ng more para mas mukha siyang mas strong candidates, alam mo yon. And then syempre, looking forward tayo kung ano yung magiging transformation niya. And then ako naniniwala ko, Anna Lakrini, mukhang sasalang to sa Miss Universe Philippines in the future. Kung hindi next year, baka 2027. Ako, ang tagal pa naman. <laughs> So, yun. So, bagay, bata pa naman si Anna Lakrini at talagang pwedeng-pwede pa. And then, kasi siguro, kailangan niya pang tapusin syempre yung duty and responsibility niya dito sa Miss Supranational. Pero kung papayagan siya ng Supranational na mag-join na sa another pageant, I think sa next year makikita natin si Anna Lakrini sa Miss Universe Philippines. And tignan natin, di ba? Kung sasali nga ba ang Anna Lakrini. Kasi ako para sa akin, talagang dapat huwag niya nang patagalin. Kasi habang, alam mo yon na parang, ayan, nagkaka-runners up niya lang, kumbaga maingay yung pangalan, tapos talagang nandoon pa yung sistema niya sa paggalawan sa pageant, di ba? Kasi mahirap eh, pag pinatagal mo pa, nawawala ka na sa sistema eh. Oo. So, dapat sumali na siya next year <laughs> kung plano niya. At sana wag naman Germany, sana naman Philippines, di ba? So, yon. So, sabing ganun, sayang ba si Anna Lakrini? Kasi naging representative ng Germany. I think okay lang. At parang feeling ko, si Anna Valencia, okay lang din naman sa akin na naging representative talaga natin ngayong taon na to. So wala akong panghihinayang. Kumbaga, nandoon ako na masaya ako sa anuman ang tinadhana sa kanila, di ba? At kung anuman yung ginusto nila, eh masaya ako for them. Basta ako, happy ako kay Tarah Valencia, happy ako kay Anna Lakrini na naging first runner-up, di ba? So yon, so good luck kung sasali man si Anna Lakrini. So speaking of Tarah Valencia, eto nga, sinasabi nga ganon, paano Mama Sam kung magtapat si Tarah Valencia at saka si Krishnah Gravidez sa Miss World Philippines, sa Miss Grand Philippines. So, tingin mo Mama Sam, sino ang mas aariba? Ay, sana wag silang magsabay ng taon. Kasi alam naman natin na si Krishnah Gravidez ay magaling din at talagang bet ko din siya for Miss Grand. And then Tarah Valencia, ganun din. Pero pag nagsabay sila, real talk ha, ako to be honest, mas gusto ko yung galawan Tarah Valencia talaga. Mas kabog sa akin yung galawan na Tarah Valencia sa Miss Grand Philippines at saka sa Miss Grand International.
Feeling ko kapag sumali si Tarah Valencia dyan, mananalo yan. Oo. Kasi, Diyos ko, nakita naman natin yung mga pasabog. At kung ako ang tatanungin mo, mas caliber para sa akin si Tarah Valencia more than kay Krishnah Gravidez. Mas kabogera ang Tarah Valencia. Pero kasi yung beauty kasi ni Krishnah Gravidez, pasok na pasok din talaga para sa Miss Grand Crown. And then lalo na na-meet niya na si Mr. Nawat, nagkita na sila ni Mr. Nawat, plus nandoon siya na naging Miss World Philippines, di ba? Naging Miss World Asia. For sure, may spot talaga para kay Krishnah Gravidez, para sa Miss Grand. Kumbaga, kung sakaling may isipan man ni Krishnah Gravidez sumali sa Miss Grand, sure win to doon. So, yon. Kaya, parang feeling ko, kung magsasabay silang dalawa, mas pipiliin ni Arnold etong si Krishnah Gravidez. Ayun yung totoo. Kasi syempre, mas napapakinabangan niya, mas kilala niya na kaysa kay Tarah Valencia. Kaya sabi ko, wag silang magsabay. Kasi pag nagsabay sila, promise, maliligwak dito si Tarah Valencia. At si Krishnah Gravidez ang pipiliin ni Mr. Arnold. Eh, alam naman natin si Mr. Arnold, mahilig siya sa pili-pili moment, di ba? Mahilig siya sa pick, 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 pick candidates. Aminin natin yan, kahit may pageant siya, alam mo na kung sino ang gusto niyang manalo. Yung mga tipong ganon. Remember, Krishnah Gravidez, huling dumating sa Miss World Philippines, pero pinanalo niyang Miss World Philippines. So, mga tipong ganon. Kaya ako naniniwala ako na si Valerie West ang magiging Miss World natin sa susunod na taon. <laughs> Charot. So, yon. So, ganon talaga. Pero, kung caliber ang pag-uusapan, mas gusto ko yung atake ni Tarah Valencia. At saka yung beauty ni Tarah Valencia talaga nag-uumapaw, Barbie-barbihan. But, ayun, sa real talk, parang mas papaboran nila si Krishnah Gravidez. So, yon. Kaya ang suggestion ko, huwag silang magsasabay. Huwag silang maglalaban dalawa. Kumbaga, mag-giveaway yung isa. Mas maganda mauna si Tarah Valencia or mauna si Krishnah Gravidez. And then kung gusto natin ng back-to-back, isalang natin si Tarah Valencia. Yung mga tipong ganon. And I wish na makita pa natin sila uli one more time sa national pageant. At sana Miss Grand Philippines ang salihan nila. And looking forward ako dyan. Oho. Sabing ganon, Mama Sam, paano kung si Krishnah ay nag-Miss Universe Philippines? To be honest, kaya naman ni Krishnah at maganda yun, lalo na ngayon naging title siya ng Miss World Asia. Kumbaga parang mas andoon yung kalibre niya. Oo, mas kaya niya nang maipanalo talaga ang Miss Universe Philippines at in fairness sa beauty niya.
Pero mas gusto ko siya talagang pumunta sa Miss Grand Philippines more than sa Miss Universe Philippines. Sa totoo lang, mas nakikitaan ko na yes, mananalo siya Miss Universe Philippines, pero hindi tayo sure kung mananalo siya Miss Universe. Pero sa Miss Grand, mananalo siyang Miss Grand Philippines at sure ako na mananalo siya ng Miss Grand International. So, yun yung tansya ko sa kanya. Kaya, laban yan, di ba? So, I'm so excited for them and then looking forward tayo na sana nga makapalo nga ng bonggang-bongga ang Krishnah Gravidez. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Chelsea Fernandez, malakas ba ang laban sa Miss Cosmo? To be honest ako, nakikitaan ko talaga ng potential na malaki ang possibility na talagang pumwesto ng bonggang-bongga itong si Chelsea Fernandez sa top 5 ng Miss Cosmo ngayong taon na to. Kasi yung personality kasi ni Chelsea, kung ikukumpara natin kay Ahtisa, medyo magkaiba yung personality nila. Mas kaya talagang maging jologs ni Chelsea Fernandez. Sa totoo lang, si Ahtisa Manalo kasi sosyal-sosyalan eh, medyo mamahalin talaga ang peg ng lola mo. Pero etong si Chelsea Fernandez, yung alam mo yun, yung attacking pangmasa, kaya niya. Oo. So, yon. Kaya parang feeling ko, since namasa naman ng Miss Cosmo, pasok sa banga talaga ang beauty ng lola mo. And then plus yung characteristic na meron siya ay talagang bongga na yan kapag kinumbine mo yung performance and then plus character. Kaya mas nakikitaan ko yung potential talaga na makarating sa dulo ng competition etong si Miss Chelsea Fernandez. Hindi ko lang alam kung bet siyang manalo or parang ipipick siyang manalo. Depende yan doon kay Bawang. Eh alam mo naman si Bawang, aminin din natin, may pagka-bitter din niya sa Pilipinas. <laughs> Charot. So yun. So parang gusto niya, pabor sa kanya yung Thailand, pabor sa kanya yung Indonesia, yung mga tipo ganun, more than sa Philippines. Eh paano kasi nga naman, nandoon yung negosyo. At tingnan mo, dahil sa pinaboran niya ang Thailand, so dito sa Thailand gagawin ang Miss Cosmo, o di ba? So yon. So good luck kay Chelsea Fernandez. Pero atake, talagang naniniwala ako na magpe-perform ang Chelsea Fernandez ng bonggang-bongga sa darating na competition ng Miss Cosmo. At abangan mo yan, di ba? Talagang aatake yan dyan ng todo-todo, bonggang-bongga. So, let's see. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, dalawang kandidata natin malakas, maganda, magaling, at palaban. So, ito nga si Kurt Bondat na talaga namang gwapong-gwapo ang lahat. At marami nang nagsasabi na kung mukhang sure win to dito sa Mr. International.
At ganun din naman talaga yung nararamdaman ko. At ito pang si Ahtisa Manalo na talagang sobrang beautiful, <laughs> di ba? Na Barbie-Barbihan talaga. So yung pangarap natin na mailaban si Ahtisa Manalo sa Miss Universe, this is it na. Mangyayari na. So ang tanong, ano kaya ang mararating nila? Si Kurt Bondat, maraming nanghinayang na maka-top 20 lang to dito sa Mr. World. So syempre nagulat yung lahat kasi hindi man lang siya nakarating ng top 5 sa kabila na ang gwapo-gwapo niya. Hindi ko alam kung nakapasok siya ng top 10 eh. Ang alam ko hanggang top 20. Anyway, so si Kurt Bondat ngayon sasalang uli for the second chance, oo, na maraming nagsasabi na ko sure win to. In fairness naman sa kanya, talaga namang pag tinitignan ko ang Kurt Bondat, talagang ang lakas talaga ng presensya. Plus, nandoon ako mukhang sure win to sa Miss, ano, as Mr. International. And then, tignan natin sa September kung siya nga ba ang mag-uuwi ng titulong Mr. Supranational, Mr. International 2025. Ako parang feeling ko yes, kasi ang lakas talaga ng laban ni Kurt. Sana lang talaga prepared si Kurt sa lahat ng aspeto ng pageant at para mapunta sa kanya yung titulong yon. And then, eto pa, Ahtisa Manalo. Siyempre, nag-aabang ang lahat sa magiging laban ni Ahtisa Manalo after niyang ma-top 10 lang sa Miss Cosmo nung nakaraan taon. At looking forward nga ang lahat kung ano nga ba ang mararating ng isang Ahtisa Manalo sa Miss Universe. So sabi gano'n nung nakaraan taon, maling pageant kasi yun nasalihan ni Ahtisa Manalo eh. Pero kung iisipin mo, agree naman ako. Pero andyan na, nakalaban na, and okay lang. So ngayon, looking forward tayo kung ano nga ba ang magiging eksena ng isang Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe. So, tansya ko kaya ni Ahtisa Manalo maka top 5. Naniniwala ako na ayon ang mararating niya sa competition na to. Kasi Ahtisa Manalo, iba din talaga yung charisma, iba din yung datingan. Kaya parang feeling ko kung top 5 ang pag-uusapan, kayang-kaya talaga ni Ahtisa. Pero yun doon sa magiging title, ayun ang hindi pa natin alam, bonds na yon. Pero sana talaga makipaglaro ng bonggang-bongga si Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe. So, yon. So, abangan natin sila syempre. And then, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Pero kayo guys, ang tatanungin ko, tingin ba ninyo, may laban nga ba talaga ang pambato natin ngayon dito sa Bangkok, Thailand na si Kurt Bondat at saka si Maria Ahtisa Manalo? Tingin ninyo, ano ang tansya ninyo na mararating ni Ahtisa Manalo dito sa competition ng Miss Universe? Plus, Chelsea Fernandez, makaariba kaya ng bonggang-bongga sa Miss Cosmo? Ano ang tingin ninyong bala ni Chelsea Fernandez para marating niya ang dulo ng competition? At kung magsasabay syempre si Krishna at saka si Tara Valencia, tingin ninyo, Sino ang mananalo? Plus, Anna Lakrini, kung sasali sa Miss Universe Philippines, magwagi kaya siya? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!